Tara, kain po tayo, mga Mars and Pars. Ito nga pala ang ulam namin ngayong hapunan, mga Mars and Pars. Sponsor nga pala ito, mga Mars.
Ginataan
nga pala ito gawa ng aking Diyosawa, mga Mars and Pars. Pagka-uwi ko nga kanina, akala ko yung 40 pesos na binili ko kanina na namin ngayong gabi, mga Mars and Pars.
uulamin
Pero pagdating ko sa bahay, nagluluto na nga pala ang aking Diyosawa, mga Mars and Pars. Bigay lang pala to sa amin, mga Mars. Maraming maraming salamat sa sponsor sa ulam namin gabi, mga Mars and Pars.
ngayong
Kaya ayan, kunin nyo na po ang inyong mga bahaw. Sabayan nyo na po kaming kumain, mga Mars and Pars. At eto nga, tignan nyo naman, mga Mars, sarap na sarap talaga ako dyan, mga Mars. Ang sarap talaga kasi ng pagkaluto ng aking Diyosawa, mga Mars. Ayan, pagpasensyahan nyo na nga pala kung blurred ang aking video, mga Mars, hindi ko na talaga napansin.
Kakagaling
Kagaling ko nga lang pala dyan sa trabaho, mga Mars and Pars, kaya naka-uniforme pa ako. Hindi nga pa pala ako nakapagbihis, mga Mars. Ayan, nabubulol na tuloy ako. Lagi na lang ako nagbo-voice over pero panay ang bulol ko, mga Mars and Pars. Hindi pa rin talaga ako nasasanay, oy. Kaya ayan, mga Mars and Pars, tara kain tayo, mga Mars. Tignan nyo naman. Ayan, diba? Ang dami ko talagang kinain dyan, mga Mars and Pars.
Tapos
Mahilig din ba kayo sa maanghang, mga Mars and Pars? Kasi ako, ang hilig ko talaga sa anghang, mga Mars. Ayan, kumakain pa nga talaga ako ng sili, mga Mars. Kasi ang sarap talaga kumain kapag maanghang-anghang. Ang dami mo talagang makakain kapag maanghang yung pagkain, mga Mars. At eto, mga Mars and Pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po tayo lahat.